Mag-ingat ka, may Ukrainian drone na pumapasok sa gitna ng mga palumpong hanggang sa boom! Sumabog lang ng drone ang isang buong imbakan ng mga minang Ruso. Gastos limang daang. Mga T M animnapu't dalawa ito, disenyo ng Unyong Sobyet noong dekada animnapu. May pito kilo ng trinitrotoluene at kayang sumira ng tangkeng apatnapung tonelada. Pero heto ang totoong problema. Habang pinapanood mo ang video na ito, may daan-daang libong ganitong mga mina na nakakalat sa Ukraine, nakabaon sa mga taniman ng trigo, nakatago sa mga hardin, naghihintay lang. Simula dalawang libo at dalawampu't dalawa, mahigit isang libo at tatlong daang sibilyan ang napatay o naputulan ng bahagi ng katawan dahil dito. Karamihan sa kanila ay mga magsasakang nagtatanim ng pagkain. Hanggang sa sinabi ng mga magsasaka, "Tama na!" Nagawa nilang lumikha ng epektibong bagay na pumasa sa pamantayang militar ng NATO. Para maintindihan paano tayo narating dito, kailangang makita ang tunay na laki ng problema. Mahigit sa isang daan at tatlumput siyam na libong kilometro kwadrado ng teritoryo ng Ukraine ang kontaminado ng mga mina at pampasabog. Mas malaki pa ito sa Inglaterra at halos ikaapat ng bansa. Ang Ukraine ang naging pinakakontaminadong lugar ng mga mina mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Isipin mo yon, sinasakop ng Russia ang mga labing walo hanggang dalawampung porsyento ng teritoryo ng Ukraine. Pero sa pagitan ng dalawang panig na naglalaban, nagawa nilang kontaminahin pa ang dalawamput dalawang porsyento ng mga lupa. Mahigit anim na milyong Ukrainiano ang nakatira sa loob o malapit sa mga mapanganib na lugar na ito. At ang epekto nito sa agrikultura ay napakawasak. Mahigit apatnapung porsyento ng lupang pansakahan sa bansa ay kontaminado. Labing walong milyon sa apatnapu't dalawang milyong ektaryang lupa ng Ukraine. Ito ay nagdulot sa ekonomiya ng higit sa labing isang bilyong dolyar na nawalang export at nasirang produktibidad. Mas mataas pa ang totoong bilang. Kapag isinama mo ang mga pagkaantala sa lohistika, ang pangangailangang ayusin muli ang mga lupa, ang direktang gastos sa pagtanggal ng mga mina, at ang pagtaas ng presyo ng abono at gasolina. Ang kabuuang epekto sa agrikultura ng Ukraine ay lumampas na sa walumpung bilyong dolyar. At hindi lang ito problema ng Ukraine, isa itong pandaigdigang problema. Ang Ukraine ay isa sa pinakamalalaking tagagawa ng pagkain sa mundo. Nakakaapekto ang mga minang ito sa seguridad sa pagkain ng maraming bansang umaasa sa butil mula sa Ukraine.
Kaya naman, ang pagtanggal ng mga mina ay hindi isang bagay na maaaring ipagpaliban. Bawat araw na lumilipas ay isa pang araw na walang anihan. Isa pang araw na walang pagkain na dumarating sa mga pamilihan, isa pang araw ng mga pagkalugi na naiipon. Ngunit ito ang tunay na drama ng sitwasyon. Ang mga magsasakang Ukranyano ay nahaharap sa isang imposibleng pagpipilian. Isang pagpipilian na hindi dapat pagdaanan ng sinumang tao. Pwede silang maghintay sa mga opisyal na grupo ng makataong pag-aalis ng mga mina na sumusunod sa mahigpit na protokol at tumatagal ng buwan o taon bago malinis ang lugar. Ngunit habang naghihintay sila, hindi sila makapagtanim, walang kita, nagugutom ang kanilang mga pamilya. O maaari nilang isugal ang sarili nilang buhay. At iyan mismo ang ginawa ng marami. Isipin mo ang eksena. Isang magsasaka na nagtatali ng lubid at hinihila ito sa sarili niyang bukirin, umaasang matukoy ang mga kawad ng mga minang patibong bago niya ito matapakan. O kaya naman ay dahan-dahang naglalakad sa lupa, nakatingin sa sahig, naghahanap ng mga palatandaan ng mga nakabaong pampasabog. Hindi ito teorya, nangyayari ito araw-araw. Napilitang maging minero ang mga magsasaka dahil wala silang ibang mapagpilian. Marami sa kanila ang nagbuwis ng buhay. Isa sa anim na namatay o nasugatan mula sa mga mina sa Ukraine ay magsasaka. Dahil dito, nang mapansin ito ng hukbong Ukranyano, gumawa sila ng isang nakakagulat na hakbang. Humingi sila ng tulong sa mga magsasaka. Hindi tulong sa pagtatanim o pag-ani, kundi para sa kagamitang militar na pantanggal ng mina. Mayroon ang mga magsasakang ito ng bagay na wala sa kahit sinong inhinyero sa Kiev. Mga taon ng praktikal na karanasan, humaharap sa mga pampasabog sa sarili nilang mga bukirin. Alam nila ng eksakto kung paano kumikilos ang mga mina sa iba't ibang uri ng lupa. Kabisado nila ang mga pattern ng pagtatanim ng mga Ruso at nauunawaan nila kung aling mga lugar ang mas delikado at kung bakit. Kaalamang nabili sa dugo, pawis at mga nawalang buhay. At doon nagsimula ang isang hindi inaasahang pagtutulungan. Nagpasya ang isang grupo ng mga magsasaka na gawing solusyon ang kanilang sakit. Sinimulan nilang magdisenyo ng isang makinang pantanggal ng mga mina. Pinondohan nila mula sa sarili nilang bulsa ang unang prototype. Wala silang sopistikadong laboratorio o team ng inhinyero. Ang meron sila ay tunay na karanasan. Ang disenyo ay nakabatay sa isang konseptong matagal nang umiiral, ngunit muling inisip para sa mga bukirin ng Ukraine. Tinatawag nila itong iskema ng mga rolyo. Isang simple at matalinong ideya. Gumagamit ang makina ng mabibigat na rolyo na ginagaya ang bigat ng isang tangke. Kapag dumaan ang mga rolyong ito sa lupa, naglalagay sila ng sapat na presyon para pasabugin ang mga mina laban sa tangke at mga improbisadong pampasabog sa ligtas na paraan. Ang pagsabog ay nangyayari sa ilalim ng rolyo, hindi ng tao, ngunit ang inobasyon ng mga magsasaka ay nasa paggawa nito. Bawat unit ay may tatlong magkakaibang seksyon at bawat seksyon ay nilagyan ng apat na mabibigat na gulong.
Ang disenyo ay may dalawang mahalagang gawain. Una, pantay nitong ipinapamahagi ang bigat ng makina. Ibig sabihin nito na ipapataw nito ang kinakailangang presyon ng hindi masyadong lumulubog sa lupa. Pangalawa, pinapayagan nitong makaangkop ang makina sa hindi pantay na lupa. Ang mga totoong bukirin ay hindi patag na test track. May putik, butas, at mga libis. Hindi maayos gumagana ang tradisyonal na rolyo na nakakabit sa harap ng mga tangke sa ganitong kondisyon. Pero ang bersyon ng mga magsasaka ay nakakaangkop, gumagalaw, at gumagana kung saan nila ito pinakakailangan. Sa totoong mga bukirin, nasubukan ang prototype. Gumana ito. Ngunit isang makina lang ay hindi sapat para lutasin ang problema ng bansa. Kailangan nilang palakihin ang produksyon. At dito pumasok ang Konseho ng Agrikultura ng buong Ukraine, ang ahensya na kumakatawan sa mga magsasaka ng bansa. Nagsimula ang konseho ng kampanya sa paglikom ng pondo. Sa halip na sa internasyonal na bangko o gobyerno, direkta silang tumungo sa lokal na komunidad. At ang naging tugon ay kamangha-mangha. Dalawamput siyam na komunidad mula sa tatlong magkaibang rehiyon ang nag-ambag. Sama-sama, nakalikom ang mga komunidad na ito ng katumbas ng tatlong daang libong dolyar. Sa perang iyon, nakaabot sila ng walong makina. Isang imbensyon na ipinanganak sa isang bukirin ay nagiging realidad na sa pambansang antas. Ngayon, kailangan munang sumailalim ang makina sa opisyal na pagsusuri. Iba ang gumana sa pribadong pagsubok kaysa sa pagkuha ng sertipikasyon para sa totoong gamit militar. Dito na papasok ang kamangha-manghang bahagi. Pumasa ang makina sa lahat ng pagsusuri ng estado. Pero hindi doon natapos iyon. Na-certify itong pumasa sa pamantayan ng OTAN na sinusunod din ng mga kagamitang militar ng mauunlad na bansa. Mahigpit ang pamantayan sa kaligtasan, pagiging maaasahan at bisa. Isang makinang dinisenyo ng mga magsasaka, pinondohan ng mga lokal na komunidad at ginawa sa gitna ng digmaan ay umabot sa parehong pamantayan ng mga kagamitan mula sa bilyonaryong mga kumpanyang pangdepensa. Namangha ang sandatahang lakas ng Ukranya. Inaprubahan nila ang rolyo para sa opisyal na gamit militar at nag-order agad ng dalawampu't tatlong unit. Hanggang Setyembre ng dalawang libo't dalawampu't lima, lima sa mga makinang unang ginawa ay naipadala na sa mga unit militar. Tatlo pa ang ginagawa pa lamang. Ang solusyong ipinanganak mula sa pangangailangan ngayon ay isang opisyal na kagamitan sa arsenal ng bansa. Hindi nag-iisa ang makinang ito. Iba't ibang solusyon ang minomobilisa ng Ukraine para sa malaking problemang ito. Noong simula ng dalawang libo at dalawampu't Apat, may tatlong dalawang makinang panlinis ng mina ang bansa. Pagsapit ng taon, umabot ito sa mahigit isang daan at limampu. At patuloy na dumarating ang mga bagong makina mula sa mga kasalukuyang imbentaryo at pati na rin sa mga bagong likha. Marami sa mga ito ay hango sa karanasan ng Ukraine. Mayroong Z P M I Y, isang mabilis na robot na panlinis ng mina na dinevelop sa Ukranya. Mayroon ding makinang panlinis ng mina mula Kharkiv na gumagamit ng lakas para linisin ang malalaking lugar. May isang bagay na sumasalamin sa inobasyon na dulot ng digmaan, mga armored na traktorang kinokontrol sa malayo. Si Oleksandr Krivtsov ay magsasakang hindi na makapaghintay sa mga opisyal na grupo. Kaya siya at ang kanyang mga manggagawa ay gumawa ng sarili nilang makinang panlinis ng mina. Kinuha nila ang mga bakal na armor mula sa mga nasirang tangke ng Russia at ikinabit ito sa isang lumang traktora. Ikonekta nila ang lahat sa isang remote control at nagsimulang linisin ang kanilang lupa mula sa ligtas na distansya. Ito ang realidad sa Ukranya. Kapag natatagalan ang opisyal na solusyon, gumagawa ng sarili nilang paraan ang mga tao. Gaya ng nakikita mo, ang mga makinang kontrolado sa remote at mga robotiko ay nagiging mas mahalaga na ngayon. At may saysay naman talaga ito. Mahalaga at kakaunti ang mga bihasang sapador. Isa sa pinakamapanganib na gawain ang manual na pagtanggal ng mga mina. Ang teknolohiya ng remote control ay nagbibigay daan sa mga propesyonal na ito na gawin ang mapanganib na trabaho mula sa ligtas na distansya. Higit pa sa paggamit ng makina ang ginagawa ng Ukranya. Simula dalawang libo at dalawampu't dalawa, nakipagtulungan ang pamahalaan ng Ukranya sa Palantir, isang kumpanyang teknolohiya ng Amerika, para gumawa ng platapormang may artificial intelligence. Tinutukoy ng platapormang ito ang mga lugar na dapat linisin mula sa pampasabog at nagmamapa ng mga operasyon ng pagtanggal ng mina sa detalyadong paraan. Gumagamit ang sistema ng A I P ng Palantir, isang plataporma na nag-uugnay ng malalaking modelo ng wika sa mga set ng datos. Gumagana ito bilang isang virtual na katulong na parang ChatGPT, pero espesyal para sa pagtanggal ng mga mina. Nagbibigay ito ng real-time na datos na nagpapahintulot sa mga autoridad na automatikong unahin ang paglilinis ng mga mina na makakaapekto sa mas maraming tao o magkakaroon ng pinakamalaking epekto sa ekonomiya. At may iba pa. Ang artificial intelligence ay nasa puso rin ng sistema ng Mine Eyes, isang teknolohiyang pangdetect mula sa himpapawid na binuo mismo sa Ukranya. Gumagamit ang sistema ng isang drone na walang piloto na may kasamang magnetometer at mga high-resolution na sensor kabilang ang mga visual at infrared na kamera. Lumilipad ito sa ibabaw ng mga delikadong lugar, iniskan ng malayuan para maghahanap ng mga mina at katulad na banta.
Pagkatapos, gumagamit ito ng artificial intelligence para tukuyin ang mga anomalya at gumawa ng detalyadong mga mapa para sa pagpaplano ng manual o mekanikal na paglilinis. Pinatunayan ng mga field test na malaki ang naitutulong ng sistema sa bilis, katumpakan at kaligtasan ng mga operasyon ng pagtanggal ng mga mina. Ang itinuturo sa atin ng buong kwentong ito ay isang mahalagang bagay. Ang pinakamakapangyarihang inobasyon ay hindi palaging nagmumula sa mga sopistikadong laboratorio o bilyong-bilyong budget. Ito ay nagmumula sa pangangailangan, sa praktikal na karanasan ng mga taong araw-araw na humaharap sa totoong problema. Nagpasya silang hindi na tatanggapin ang kasalukuyang sitwasyon. Pinatunayan ng mga magsasakang Ukranyano na kapag pinagsama mo ang praktikal na kaalaman at determinasyon, makakalikha ka ng mga solusyong kayang tapatan ang anumang ginagawa ng industriya ng depensa. Ginawa nilang kaalaman ang mga taon ng pagdurusa at ginamit nila ang kaalamang iyon bilang isang kasangkapan na nagliligtas ng mga buhay. Bawat metro kwadradong nalinis ay hindi lang basta lupa, ito ay isang espasyo kung saan maaaring magtanim ang isang magsasaka at suportahan ang kanyang pamilya. Ito ay daan kung saan ligtas makauwi ang tao. Maaaring abutin ng maraming taon o dekada ang pagtanggal ng mga mina sa Ukranya. Sa tulong ng sariling solusyon, teknolohiya at internasyonal na suporta, bumubuo ang bansa ng pinaka-advanced na manual ng pagtanggal ng mga mina sa mundo. Sa gitna ng kwentong ito, may simpleng ngunit makapangyarihang katotohanan. Kapag ang mga karaniwang tao ay nagpasya na lutasin ang sarili nilang mga problema, ang mga resulta ay maaaring humanga kahit ang pinakamalalakas na puwersang militar sa mundo. Gusto kong malaman anong bahagi ng kwentong ito ang pinaka naka-impress sa iyo. Ilagay ang iyong opinyon sa komento. Kung nagustuhan mo ang video, ibahagi ito sa kakilala mong magugustuhan din at mag-subscribe sa channel para sa higit pang content. Salamat, hanggang sa muli.